Hello, Basher! So, nandito kami ngayon sa Sitio Mariwara, Barangay Princess Urduja dito sa Narra, Palawan. Kasi kahapon nga meron na naman kami nakita isang Facebook post kay G's World, isang waterfall sa Narra, Palawan. Ang ganda kasi yung waterfalls, ang bagsak niya sa ilog naman. So kakaiba naman yun. At ngayon nga, nandito na kami sa starting point. So nag-drone muna kami para makita yung tamang daan, kung saan banda yung waterfalls para sure kami sa tawag nito, sa dadaanan namin at hindi kami maligaw. So yan, okay na yung drone, nakita na rin naman namin siya. At now, magsisimula na kaming maglakad. <laughs> So guys, yan, pinasok na lang namin yung motor kasi kaya naman siya kahit papano. Medyo hirap lang talaga yan. <laughs> Ganito yung dinadaanan namin. Kasi kapag naglakad kami, mas matatagalan kami. Medyo malayo pa. Aw. Kawawa yung motor. <laughs> Ang lalaki ng bato. Yan oh. Ay. Ayan. So ito naman yung daan pa sa unahan. Oh, yan oh. Grabe yung bato. <laughs> Pili na lang kayo kung maglalakad kayo ng medyo malayo o isusugal niyo yung motor niyo. <laughs> Oh. Ayan na! Nakikita ko na yung ilog. <laughs> Ang agos ng ilog. Baliwala ang malaking bato. <laughs> Ay, ang lawak ng ilog. Ah, may daanan. Parang ano, parang hanging bridge. Ay, tali lang. Ah, so tatawid nga ng ilog. Ayan. Oh, Diyos ko, ang bato po. So, tatawid kami ng ilog. Ayan. May hahawakan lang para hindi maagos. Aroy, Diyos ko po. Diyos ko po! Diyos ko po! Ah. Yan! Diyan kami dadaan. <laughs> So, hanggang dito lang pwede yung motor. Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki yung bato. Ito yung dinaanan namin, no? <laughs> Yan, iwan na lang namin siya dyan kasi tatawid kami doon. Medyo sakto lang yung lakas ng agos. Ano lang, hawak lang dito sa bakal talaga, oh.
Parang dito pa lang, ano na ako. Maliligo na ako. <laughs> Tara na at tumawid sa ilog. Hawak lang <laughs> sa bakal. So ayan guys, patawid na ako. Ako ang mauna. <laughs> Ah! Dagdag pa yung hangin. Di pag humangin, feeling ko mas lumalakas yung <laughs> agos. So may hawakan naman dito. At medyo mababaw lang ngayon yung ano, yung ilog. Hanggang tuhod. Finally, nakatawid rin kami. Mga hanggang bewang ko lang, ganun. Unang pagsubok, ang tumawid sa ilog. <laughs> So guys, pagtawid naman ng ilog, ganito yung madadaanan na buhanginan. Tara, tara. <laughs> Nandito na kami ngayon sa pangalawang ilog na tatawiran namin. Yan. Last na yung ilog na to. <laughs> Falls na ang kasunod. So guys, natatanaw ko na ang waterfalls na bumabagsak sa ilog. Excited ako mas makakalapit pa doon. <laughs> Ito na naman tayo. Lalalim. <laughs> Ang laliman. Balik, balik, balik. <laughs> Dito lang tayo sa gilid. Masyadong malakas yung agos kasi doon. Tapos malalim. So, dito tayo sa safe. <laughs> Ay! Grabe. Grabe.
Inaabot dito ng tubig, no? Ah! May isang tatawiran pang ilog. <laughs> Pero kitang-kita na andyan na siya. Ayan na ang aming dinayo na falls dito sa Mariwara, Princess Urduja, Narra, Palawan. Let's go! So guys, finally we're here! Ah, ang ganda!
Sa gubat ng Narra, hiwagay taglay, yaman ng Princess Urduja, sa puso'y tunay. Sa Sitio Mariwara, tubig ng talon bumabagsak. Mga talon sa Palawan, kay gandang masdan. Sa bawat yapak, damdamin ay sumasaya. Oh, sitio ng Mariwara. Mariwara, yaman ng bayan, tubig mong malinaw, gabay ng kalikasan. Sa Palawan, puso'y sumasaya sa iyong ganda, kaluluwa'y ginhawa. Sa gitna ng gubat, ilog ay dumadaloy. Mariwara Falls, lamig ng tubig, huni ng ibon, hangin na kay payapa. Kalikasang tunay, yakap ng diwata. Ihip ng hangin, sinag ng araw, daan Ng kalayaang walang kapantay. Yaman ng bayan sa Palawan, puso'y sumasaya sa iyong ganda, kaluluwa'y ginhawa. Awit ng gubat, laya't kapayapaan, ang iyong pamana.